Ayan. Bakit kayo nakakulong dyan? Kasi nag-aaway kayo. Hindi kayo lalabas dyan, ha? Hanggat hindi kayo magtino. Masyado kayo pag nasa labas kayo. Away ka ng away. Hoy, Shadow, anong ginagawa mo dyan? Hala, ikaw talaga gusto mong tumakas eh, no? Oh. Lalo ka na, ha? Ikaw pinakamaldita, ha? Ikaw, pinakamaldita ka. Oh, si Marcia, nadamay lang din si Marcia, oh. Marcia, nadamay ka lang. Oh. Ngayon, Madi, ikaw, isa ka pa. Kunyari, ang bait-bait mo dyan ngayon. Pero nangaaway ka rin sa labas. Oh, ayan, nakatakas na yung isa. Nakatakas na. Ano? May sasabihin ka? What? Sabi, o kung sinong mabait, siyang maunang makalabas. Sige, si Luna talagang maiiwan dyan. Bala ka.